So na guys, no, magandang gabi sa inyong lahat, no. So mag-shout out lang tayo ngayon kasi wala pa man tayo na gawa ng content ba, no. So bago na lang tayo, no. Kagaling lang sa ano sa clinic. So shout out pala kay Doctor Aldwin Jimena. Shout out sa iyo, idol.
Shout out na Dok.
Maraming salamat sa pagbubunot mo sa aking ngipin, paglilinis mo sa aking ngipin. Maraming salamat, Dok, sa ano sa performance niya, sa ibinigay mo nga pagtulong sa akin. Maraming salamat, Dok.
Yan.
At saka sa mga followers ko dyan, shout out sa inyong lahat. At sa mga solid subscriber ni Ma'am Ma'am Globe Wanderer, shout out sa iyo, idol.
Yung mga suporta.
At ni Mami's Review, shout out sa iyo, idol. Magandang gabi sa inyong lahat dyan. Sana uh, bigyan pa kayo ng ano panalangin sa Panginoon na ma, oh, maraming blessing o good hit, gold hit, ano ba yan?
Maraming blessings. Tapos good health always.
Gold, gold hit, gold, gold hit, <laughs> gold, ah, hindi, gold, good health, dili gold health.
<laughs> Gold health man or good health. Oh, yun na. Good health. Yan. Salamat sa talaga sa walang sawang suporta sa sa amin guys.
<laughs> Oh, salamat sa walang sawang suporta, guys, sa um, sa yo sa isang O F W na nagbigay ng nagbigay ng tulong sa akin kasi nakatingin siya sa video ko na ganun.
Oh, yan. Pati na sa
Tapos tinulungan niya ako, uh, binigyan niya ako ng pambili ng gamit, ganun. Tapos naman kahit anong sikap natin sa buhay, meron naman tayong ano, may pagkakamali tayo konti, tapos yung natanggap nating sahod eh konti din. Oh, sakto-sakto lang kasi may pamangkin ako nag-aaral, may ano, oh, oh, may pamilya, tapos yung may mama ko na ano, na mapunta dito minsan-minsan kasi manghingi ng konting barya o pambili ng kanyang ano gamot sa ano sa high blood.
sakto-sakto lang yun eh. Marami kang tinutulungan. Mm, may mga pamilya ko, may ano, kapatid pa.
So pag may pera ako guys, makatulong ko sa mama ko.
Mm.
So yun na.
Yan.
Tapos sa kapatid ko at saka ano sa mga pamangkin ko nag-aral. So pag wala sila, di may konti naman ako, may maibigay ko sa kanila. So yun, mo, ganun lang talaga. So pag may konting blessing tayo, eh, ibahagi natin sa ano sa may ibang na nangailangan. Konti laman pa, at least nakabigay tayo ng konti. So yun guys, ma, nag, mo, nagpasalamat talaga ako sa ano ba ni ni ma'am, no, yung hindi man isabi yung pangalan niya na nagbigay.
Yan. So, yun, shout out talaga mga sumusuporta
Uh, shout out pala ako sa iyo, ma'am, oh, sa nag-sponsor.
sa nag-sponsor sa oh, yan.
Oh. Uh, shout out ako sa iyo, magandang gabi.
Oh.
Maraming salamat sa blessing mo ibinigay sa akin.
So, shout out din sa iyo sa mga followers na sumusuporta.
Sana maraming blessing din ang dumating sa iyo.
Solid yung mga followers no sa at sa mga nagbabash ano.
Oh. Shout out sa ano at sa mga nagbabas, no. So shout out pa rin sa inyo.
Uh, shout out pa rin. Oh, yan.
Oh, maraming salamat sa pag share, uh, pag, pag tingin nyo sa video ko, yung kahit kahit lang ano lang, konti lang matingin nyo, uh, lifestyle lang ano.
Lifestyle lang.
Pero maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa amin.
ni Boss Bansky. So hanggang dito lang tong video guys. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa amin. At sana sa Suson T V page at sa Suson T V, sa walang nag-skip ng ads, maraming salamat.
Yan.
Makasahod tayo ng konti, makatulong naman tayo ng konti sa mga nangailangan tulad ng mga ano pamangkin ko nag-aaral at saka sa mama ko pag minsan-minsan pumunta dito kasi manghingi ng barya, pambili ng gamot. So maraming salamat guys sa inyong walang sawang suporta. I love you all. Thank you.